Bumuhos ang emosyon sa pag-uwi ng labi ng 33 anyos na OFW na si Angeline Aguirre mula sa Israel sa kanilang bahay sa Binmaley, Pangasinan. Si Angeline ang nurse caregiver na nasawi matapos ang pag-atake ng Hamas sa Israel noong 7 ng Oktubre ngayong taon. Nagpaabot ng pakikiramay at tulong si Pangasinan Governor Ramon Monmon Guico III sa pamilya ni Angeline.
No words can describe kasi imagine, no, andun ka sa bakbakan, may chance kang iligtas yung sarili, tumakbo, pero hindi mo iniwan ang iyong inaalagaang elderly. Yun ay isang act of heroism.
Dumating sa bansa ang labi ni Angeline noong Biyernes at naiuwi ito sa kanilang tahanan sa Binmaley noong Sabado. Sa pagdating nito sa Binmaley, isang Heroes Welcome ang inihanda. Nakiisa sa Heroes Welcome si OWWA Administrator Arnel Ignacio at OIC ng Department of Migrant Workers Hans Leo Cacdac kung saan ipinaabot nila ang tulong sa pamilya na nagkakahalaga ng 220,000 pesos. Personal rin na nagpaabot ng pakikiramay ang Israeli Ambassador to the Philippines na si Ilan Fluss at Consul Moti Cohen sa pamilya ni Angeline. Kahapon ng hapon, aabot sa 400 ang naghatid kay Angeline sa kanyang huling hantungan sa San Carlos City. Nagpaabot naman ng pasasalamat ang pamilya ni Angeline sa lahat ng nakiramay at nag-abot ng tulong sa kanilang pagdadalamhati. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.